Nag-post kasi ako sa Facebook. Ngayon, ito ang magandang balita. Nag-post ako sa Facebook na kailangan ng agency namin ng, ng with pleasing personality na singer na babae. So, may nagsabi na bakit pleasing personality? Siyempre, <laughs> ang kailangan, ang kailangan ng personal, siyempre, pag sinabing pleasing personality, di ba? Medyo payat o payat, uh, may itsura, o sakto, basta malakas ng dating, marunong ka manamit, hindi kailangan na sobrang galing, kahit nasa tono, basta nakakapag-English ng kanta, okay na. Ngayon, may nabalitaan ako na <laughs> pokpok daw yun ang hinahanap, pokpok. Gaano kakitid ang utak mo para sabi, <laughs> binanggit mo yung upo? Actually, walang problema sa upo. Walang problema sa upo kung hindi ka magpapagamit sa customer. Ang pag-upo ng banda at ng band member sa guest sa bar is pakikisama. Magkaiba yon. Pero kung pineperahan mo na yung customer o nagiinom ka ng may habol ka sa kanya, nagpapagamit ka ng laman mo, doon magkakaroon ng problema ang trabaho mo. Lang, ayoko lang may masagasaan, pero ayoko mag- mag-judge kung bakit nandun sila sa, sa status na yon. Huwag naman dumating sa point na ikaw, narinig mo na kailangan lang ng pleasing personality, sasabihin mo, pok-pok pagdating dito sa bansang to. Alam mo ang uso dito? Trabaho. Ang uso dito, extra work. Ang uso dito, mag-tip. Isang kanta na request, hindi pwedeng walang bayad. Lahat pera, lahat kada kilos pera dito. Kaya pagtatrabahuan mo talaga. Sige, para ba patunayan sa inyo? Papakita ko kung paano ang trabaho dito. Halika kayo. Ayun, di ba? Pinakita ko sa inyo. Ang tawag doon, sa labas ka lang, tourist, uh, tourist spot kasi. So, lahat. Sige nga, magsuot ka nga ng ano, ng parang pangtambay na damit o magsuot ka ng parang normal lang na parang mamamasyal ka lang. Magsuot ka ng parang yung basta-basta lang na parang kakanta ka lang sa karaokehan. Magsuot ka ng parang pang-alis lang na normal. Sige nga, bagay ba yun sa dito sa tourist spot na ganitong posisyon? Kahit sa ano, kahit sa hotel. Magsuot ka ng normal. Kaya kailangan nila ng, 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 ano, ng pleasing personality. Ganon kahalaga yun. Kasi yung mga tao, kailangan makita nila na presentable ka tingnan, okay ka tingnan, malakas ang dating mo, agaw pansin ka. Para puntahan yung bar, puntahan yung hotel, uy, ang ganda dito, medyo social to. Yun ang impact nun. Ganun na ba kababaw ang ipag-iisip mo para sabihin na porket kailangan ng pleasing personality, pa, diretso pampukpo ka na? Hindi ba pwedeng kailangan ng pleasing personality kasi maganda yung lugar at ta- tinatao yung lugar? Di ba? Kailangan presentable yung entertainer dyan dahil ikaw ang nakapronta dyan. Pakihigpitan naman yung tornilyo sa utak mo.